Hello sa tanan. So karon magluto ta og para sa paniudto. So ayan, iginisa ko na yung ahos at saka bombay para sa atong lulutuin na nukos. So adobong nukos po yung ating lulutuin. So yan na yung ating nukos. Ready na, malinis. And ayan na, inilagay ko na sa kawali. So masarap to ang ating adobong nukos. Isang kilo ng adobong nukos. And yan. So, lutuon sa jud nato pag-ayo ang nukos. So, mubukal mo na siya. So, ayan, may sabaw pa siya. Madami pa yung kanyang sabaw. So, mamaya konti, uh, kakaunti na din yung maiwan na sabaw. And so, ayan, naglagay na ako ng apat na pirasong green na sili para yung uh, mabango naman yung ating adobong nukos. So, ayan na, naluto na yung ating adobong nukos. And then, another naman yung ating lulutuin is yung pork, yung karne ng baboy. So, ayan, iginisa na rin natin sa sibuyas at bawang. So, ayan, pinakulaan muna natin sa sarili niyang sabaw para maluto yung karne at lalambot. And then, naglagay na din ako ng Mang Tomas sarsa. Ayan na. So, may konti lang siyang sabaw. And then, yan, uh, kasama yung oil niya. So, ayan, natapos din. Luto na yung ating pork. Since mahal na talaga yung pork, guys. And then, another naman yung ating lulutuin is yung sinabawan na miki. Fresh na miki. Tapos, mayroong uh, manok. So, ayan, iginisa na natin yung ating mga lamas-lamas. Kamatis, aho, sibuyas. And then, ayan, iniligay na natin yung uh, manok. So, uh, meat ng manok. So, puro lang siya talaga unod. Walang kasamang panit.
Ito na yung ating fresh na miki. And ito naman yung ating fresh na vegetable na gagamitin. So, kailangan muna nating lutuin yung ating sahog, yung ating manok. Ayan, naglagay na ako ng tubig since madali lang naman maluto yung manok. And then, antayin natin kumulo yung ating sabaw. And then, naglagay na ako ng isang buong chicken cube. And then, kumukulo na yung ating sabaw. So, asin. Tapos ng asin is ilagay na natin yung ating fresh na miki. So, medyo madami-dami yung ating fresh na miki. Ayan, inilagay ko na siya ng paunti-unti. So, Madaming makakain ito kasi sobrang madami talaga, plus vegetable pa. Isang buong vegetable din yung aking ginamit dito. And then yung miki naman na fresh, isang putos. So, ayan na, kumukulo na yung ating miki. So, in a few minutes, maluluto na yung ating miki. And then yan, nilagay ko na yung ating vegetables. So, konting init lang yan yung ating vegetable, maluluto na siya. And then, konting mix-mix natin. And, okay na yung ating vegetable. So, ayan na. So, malapit na tong maluto. Para at least uh, mainit yung ating ulam para sa paniudto. So, ayan, naluto na yung ating sabaw, guys. So, fresh plus mainit pa yung sabaw natin para sa paniudto.